Vice Ganda at Showtime fam nag-alala kay MC, MC dinala sa ospital. Ilang araw na nga na hindi napapanood sa Showtime ang matalik na kaibigan ni Vice na si MC, at ngayon gabi naman ay ibinahagi nito ang kanyang larawan, kung saan ay sinabi rin nito na, "Natapos na, nagawa ko rin sa wakas." Ayon dito ay wala na umano itong bato. Ipinakita din nito ang kanyang larawan habang ito ay nasa ospital. Kaagad naman na napakomento si Vice at iba pang Showtime family. "Ang tigas ng ulo mo kasi, di ba sinabi ko na sa'yo kahit nasa emergency room dapat may nose line para pag nag-post Latina, hey, di nakikinig." Ito naman ang mga komento ng mga malalapit kay MC, ang ilan sa kanila ay dinaan din sa biro ang kanilang mensahe. Tila galing naman sa operasyon si MC. Samantala, masayang masaya naman kahapon sila Vice at kanyang Showtime family, sa mga natanggap nilang parangal, nakuhanan din ang kanyang pagdating.
Ano to? Hindi ko basa. At Best Film Artist and the breadwinner is Osana! Ano po ba parang best actor ba to? Gano'n? <laughs> Ayan, kaya kasi nung nabasa ko merong best film actress category. Tapos syempre iba nanalo doon. Tapos napanalunan ko daw, best film artist. Sabi ko parang, I appreciate na parang they are being sensitive, not to misgender their awardee. I appreciate that.